Nakararanas ka ba ng coronary atherosclerosis o angina at malapit nang sumailalim sa therapeutic catheterization? Narito ang lahat ng kailangan mong malaman sa iyong paglalakbay patungo sa paggaling, naway hindi ito kailanganin. Ano ang mga coronary arteries? Sila ang mga ugat ng dugo na nagbibigay ng oxygenated blood sa kalamnan ng puso at enerhiya na kailangan para sa normal na paggana nito. Binubuo sila ng dalawang pangunahing ugat, ang kaliwa at kanan, pati na rin ang kanilang mga sanga. Bawat isa ay responsable sa pagbibigay ng dugo sa isang partikular na bahagi ng kalamnan ng puso. Paano nabubuo ang coronary artery disease? Ang matabang material ay nag-iipon sa mga pader ng mga ugat na nagpapakain sa kalamnan ng puso, na bumubuo ng mga deposito ng taba. Ang mga deposito na ito ay maaaring pumutok dulot ng matinding paninigarilyo, stress, o pagkain ng malaking pagkain, na nagdudulot ng pagpapalabas ng kanilang nilalaman sa ugat. Nagdudulot ito ng thrombosis, na maaaring magresulta sa total blockage, at maglimita sa sapat na daloy ng dugo sa mga bahagi ng kalamnan ng puso. Ang kondisyong ito ay tinatawag na angina o atake sa puso. Ang mga salik na nagpapataas ng panganib ng pagbara ng ugat ay kinabibilangan ng hypertension, diabetes, paninigarilyo, stress, labis na katabaan, mga genetic na salik, at mataas na antas ng taba sa dugo. Ano ang mga karaniwang sintomas na nararanasan ng pasyente? Nagsisimula ito sa matinding sakit sa gitna ng dibdib na inilalarawan bilang isang paminsang pagdiin, pagpapagaspang, o mabigat na bigat sa dibdib. Ang sakit ay maaaring kumalat sa isa sa mga balikat, liig, ibabang panga, tiyan, o likod. Maaaring may kasamang paghihirap sa paghinga, pagduduwal, pagpapawis, pagod, at pangkalahatang kahinaan. Kung nararanasan mo ang mga sintomas na ito, at ang sakit ay tumatagal ng 15 hanggang 30 minuto, tawagan agad ang 997 upang mailipat sa pinakamalapit na ospital. Pagdating sa ospital, kukunin ang iyong mga vital signs, electrocardiogram, ECG, at mga pagsusuri sa enzymes ng puso. Kung ikaw ay madiagnose ng coronary artery blockage, myocardial infarction, bibigyan ka ng antiplatelet at anticoagulant na mga gamot. Ihahanda ang cardiac catheter lab para sa iyong pamamaraan. Cath Lab, Cardiac Catheter Lab. Sa mga high-risk na kaso na nangangailangan ng agarang intervention, ang pasyente ay direktang ililipat sa cath lab para sa kagyat na catheterization. Sa ibang mga kaso, ang pasyente ay ina-admit sa Cardiac Critical Care Unit, CCU, at ang pamamaraan ay nakaschedule sa loob ng 24 hanggang 48 oras, batay sa kalagayan ng pasyente. Mga paalala bago ang catheterization.
Walang pagkain o inumin 4 hanggang 6 na oras bago ang pamamaraan. Ipaalam sa medical team ang anumang allergy sa gamot o pagkain. Ang lugar ng pagpasok ng catheter, waist o groin, ay kailangang ahitin. Alisin ang lahat ng alahas at metal na accessories. Sa catheterization lab, ang doktor at medical team ay naghahanda sa pasyente para sa pamamaraan. Paghahanda ng pamamaraan, maaaring ibigay ang mga sedative na gamot at lokal na anesthesia sa lugar ng peripheral artery, waist o hita, upang ma-relieve ang tensyon at sakit. Pagpasok ng catheter. Ang catheter ay ipapasok sa pamamagitan ng peripheral artery patungo sa coronary arteries, habang hinihiling sa pasyente na huminga ng malalim at pigilin ito sa kanilang baga upang mapadali ang pagpasok ng catheter sa puso. Diagnostic examination. Ang pagsusuring ito ay gumagamit ng contrast dye at X-ray imaging upang matukoy ang mga lugar ng anumang bara o pagnipis. Panloob na imaging. Ang contrast dye ay ipapasok upang makuha ang malinaw na mga anatomical images ng coronary arteries. Sa prosesong ito, maaring makaramdam ang pasyente ng inis sa dibdib, pagbabago sa lasa, o bahagyang sakit ng ulo. Interbensyong terapeutiko. Kung may natukoy na maaring gamutin na pagnipis, agad na gagamitin ang balloon o drug-coated metal stent upang buksan ang mga ugat at ibalik ang daloy ng dugo. Kapag ang balloon ay pinaumid, maaring makaramdam ang pasyente ng sakit sa dibdib, ngunit ito ay pansamantala lamang at mawawala pagkatapos palabasin ang hangin mula sa balloon. Stent. Isang drug-coated metal mesh na nananatiling permanente sa katawan. Kung may malaking o maraming pagnipis, ang ugat na responsible sa infarction ay unang bubuksan gamit ang drug-coated balloon. Ang mga cardiac surgeon ay ikokonsulta kung kinakailangan ang surgery sa ibang session. May mas mababa sa 1% na posibilidad ng mga komplikasyon na maaaring kinabibilangan na alerhiya, pagka-abnormal ng ritmo ng puso, impeksyon at pamamaga, mababang presyon ng dugo, pagdurugo, sensitibo ang balat, pagkabigo ng bato, pamumuo ng dugo sa utak o puso, paulit-ulit na infarction o pagbara ng ugat, pagputok ng ugat na nangangailangan ng emergency surgery. Panghuli, tandaan, ang cardiac catheterization ay karaniwang ligtas. Ang death rate ay 0.05% lamang, katumbas ng 5 kaso sa bawat isa 0, 000. Intensive cardiac care. Pagkatapos maisagawa ang therapeutic catheterization, ang pasyente ay ililipat sa intensive cardiac care unit upang subaybayan ang kanilang kondisyon at tiyakin ang kaligtasan. Pangangalaga pagkatapos ng catheterization, ang catheter needle ay tatanggalin mula sa peripheral artery insertion site, wrist o thigh, sa cath lab, at ilalagay ang maliit na pressure device upang maiwasan ang pagdurugo ng 2 tandang bawas 6 na oras.
Pangangalaga sa lugar ng pagpasok ng catheter. Maaaring mapansin ng pasyente ang pagbabago ng kulay o bahagyang pamumula o pamamaga sa lugar ng pagpasok ng catheter. Ito ay normal at mawawala sa loob ng ilang araw. Mga paalala sa posisyon: kapag ang radial artery, wrist, ay ginamit, panatilihing diretso ang iyong kamay at iwasang yumuko ito ng isang oras. Kapag ang femoral artery, groin, ay ginamit, humiga ng patag at i-extend ang iyong binti ng diretso ng 6 na oras. Iwasang itaas ang iyong ulo ng higit sa 30 degrees hanggang sa pahintulutan ito ng medical team. Mahigpit na pagsubaybay. Ang medical team ay magmamasid sa mga vital signs, presyon ng dugo, rate ng puso, paghinga, at regular na susuriin ang lugar ng pagpasok ng catheter para sa mga palatandaan ng pagdurugo o komplikasyon. Agad na ipaalam sa medical staff kung mangyari ang alinman sa mga sumusunod na sintomas: pagdurugo sa lugar ng catheter o pakiramdam ng kahalumigmigan, pamamanhid ng mga daliri, init o sakit sa lugar ng pagpasok o sa dibdib. Kailangan mong manatili sa ospital ng 1 o 2 araw. Pagkatapos matiyak ang katatagan ng iyong kalusugan, oras na para magpauwi at simulan ang proseso ng paggaling at ligtas na bumalik sa iyong normal na buhay. Upang matiyak ang pinakamahusay na resulta at maiwasan ang anumang komplikasyon, sundin ang mga gabay ng iyong doktor. Ipagpatuloy ang pag-inom ng gamot sa loob ng isang taon, at huwag itigil ang anumang gamot nang hindi kumukonsulta sa iyong cardiologist. Pamahalaan ang asukal sa dugo at presyon ng dugo. Iwasan ang paninigarilyo. Maglakad ng 30 minuto araw-araw. Sundin ang isang malusog na dieta. Mahal na pasyente, mangyaring sundin ng mabuti ang mga tagubiling ito para sa isang maayos na paggaling. Mayroon ka bang mga tanong? Huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa amin. Sa pasasalamat sa aming mga kasosyo sa tagumpay, Qalbi Association, Kagawaran ng Pakikipagtulungan ng Komunidad, Pamamahala ng Executive Patient Experience Heart Health Center, King Saud Medical City, Walida Badr bin Saleh Al Rajhi Ampersand Sons Charitable Foundation.